Okay, ang sunod po na magsasalita si Attorney Enzo, pero mayroon lang po akong sasabihin. Meron po nakalaan na question and answer portion para po sa mga vlogger, including the media na present ngayon. Pwede po kayong magtanong kay Congressman Castro kung ano po ang development ng na-file na impeachment complaint laban kay Sara Duterte. So at this juncture, bigay ko po yung microphone, siyempre kay Attorney Enzo. Ayan, maraming salamat.
Ah, actually, gusto ko lang munang kunin yung pagkakataon kasi baka umalis na si Congresswoman France Castro. Gusto nating ipakita dito yung tunay na pagkakaisa ng mamamayan. Na dito, hindi natin tinitingnan ang kulay. Kita nyo, may pula. Ano? Kami sa inyo, blue. Oh, nung elections, Leni Robredo kami, Kakampink. Kasama rin natin dito ang Magdalo. So gusto ko, baka umalis na mamaya si Congresswoman France Castro. Si, si Sir Eugene, ang second nominee ng Magdalo. Picture tayo muna dito, uh, Sir Eugene. Tapos Mami Ping, yung mga nakapula sa Pro Marcos, sino ang pwedeng tumayo dito? Tapos si Arlene, Arlene, halika. Para may picture, oh. Ang gandang tingnan, di ba? Oh, Kakampinks kami. Oh, progresibong grupo naman si Congressman France Castro, tapos Magdalo. Di ba magandang tingnan?
Team Unity!
Oh.
Ito ang tunay na unity. Dito sigaw natin.
Sara Duterte.
Sara Duterte! Impeach! Oh, sabay-sabay ha. One, two, three! Sara Duterte! Impeach! Isa pa! Sara Duterte! Impeach! Okay, question and answer po. Munting
Okay.
Magandang magandang hapon po ng Sabado, January eighteen, twenty twenty-five. Muli po ang pagbati natin sa mga kakanto na nasa iba't ibang sulok ng mundo. Magandang araw, magandang gabi. Ang Kanto-tejero Channel po ay kaisa ng nakakaraming mamamayan sa pagbabantay sa ating mga pinagkakatiwalaang opisyales na inihalal ng taong bayan. Sa pagkakataon pong ito, ang taong bayan ay naninindigan na panagutin ang mga taksil sa bayan. Ipapakita po natin sa vlog na ito kung paano nagkakaisa ang taong bayan, anuman ang kulay o paniniwalang pampulitika.
Nakakatuwa pong pagmasdan na sa kabila ng pagkakaiba-iba ng mga sinusuportahang politiko ay makikita natin ang taong bayan na nagkakaisa sa isang mithiin. Yan ay ang panagutin si V P Sara sa kanyang pagtataksil sa taong bayan. Ang pagkilos po ng taong bayan ngayon ay sang-ayon sa ating sanligang batas. Tumatangging magpaliwanag sa Kongreso si V P Sara kung paano ginastos ang pondo ng bayan. Kaya't panahon na para gamitin natin ang kapangyarihan na ibinigay sa atin ng sanligang batas, ang impeachment process. Ito lamang po ang natitirang opsyon sa ngayon para panagutin si V P Sara. Ito po ay legal at hindi dapat pinipigilan ninuman. Kailangan gumulong ang proseso nang sa gayon ay mapilitang magpaliwanag si V P Sara sa taong bayan. Sa huli naman ay magdidesisyon ang mga senador sa mga ebidensya at hindi dahil sa politikang paniniwala. Yan po ay taliwas sa naunang pahayag ni Senador Robin Padilla at yan naman po ay hindi kabigla-bigla dahil ang pinaglilingkuran niya ay isang pamilya lamang at hindi ang taong bayan. Mapapanood po sa vlog na ito ang dahilan ng rally, bakit pumunta ang tao sa EDSA People Power Monument. Sinasabing kusang loob po ito, free will, ika nga sa English. Walang uh, namilit, walang uh, nakatanggap ng perang kapalit, bagkus ay umaasa na mapapabuti ang pamahalaan sa pagtanggal sa isang obvious na problema ng bayan. Maririnig po dito ang boses ng mamamayan sa pamamagitan ng mga vloggers at ibang complainants ng impeachment, at ganun din si Congresswoman France Castro na siyang isa sa nag-endorso nito. Mga kababayan ko, panoorin po natin ito, karapatan ng bawat Pilipino na malaman natin ang tunay na saloobin ng taong bayan.
Sara Duterte! Sara Duterte! Impeach! Oh, di ba? Nagkakaisa na tayo. Mamaya darating din. Kung may kanan, may kaliwa, may sentro. Darating si, ano, si Rep, si Congresswoman France Castro.
Si Congresswoman France Castro. Ang layunin natin ngayon ay alisin sa katungkulan ang isang vice-presidente na wala namang karapatan na maging vice-presidente dahil siya ay
Wag Nanakaw.
Ah!
Sara Duterte! Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Mabuhay po ang mamamayang Pilipino. Salamat.
Kilala nyo na to. Ito, pag naging kapitbahay nyo, at ginawan mo na ang kalokohan, eh ano ka na, lumipat ka na ng tirahan mo, no?
Narinig ko si Sara Duterte nagbanta, nagmura sapagkat nabisto ang lahat ng katarantaduhan niya. Sara Duterte, hinahamon kita! Patunayan mo ang mga alegasyon na hindi mo ginawa! Pero malabo kang humarap sapagkat ang pinaiiral niyo ay ang pagiging dugo, du- dugong Duterte, dugong berdugo, dugong adik, dugong bangag, dugong baliw! Lahat nasa iyo na! Kung kaya't narito kami ngayon para i-impeach ka! Impeach Sara Duterte! Duterte, impeach! Maraming kasalanan!
Tatanungin natin, ano na ba ang lagay ng impeachment complaint sa Kongreso? At ang makakasagot niyan, no less than yung mga nag-file ng impeachment. So pinapakilala natin, dumalo sa ating pagtitipon, si A C T Teachers Party List Representative France Castro. Eh, magkakaroon po tayo ng question and answer sa mga media.
Resolve ba tayo na impeach Sara Duterte?
Yes!
Okay. Alam niyo po, more than a month na nang mag-endorse tayo ng impeachment ni, uh, ni Sara Duterte sa House of Representatives. At hanggang ngayon ay hindi pa rin siya kumikilos. Tama ba? Hindi pa rin ito na-endorse doon sa Speaker's Office kasi ganito po yung magiging ano ng mga magiging proseso. Pag na-verify na yung endorsement, uh, yung, yung impeachment, yung tatlo na. May tatlo na kasi, no, na impeachment complaint. Ah, ang pinakahuli ay yung December nineteen. Ah, yung una, December two, December four. Ito ay kapag ito po ay na-validate na, na-vet na, na-verify na yung impeachment, yung mga impeachment complaints, dapat ito ay dalhin na kay Speaker, no, ng, ng, ng uh, Secretary General. As Speaker naman, dahil tatlo yung impeachment, i-endorse ito doon sa Committee on Justice. At Committee on Justice, sila na yung magko-consolidate ng impeachment complaint. Pero ang problema natin, ano po yung problema natin?
Well, kung panahon po, hindi ko po masasabi na kulang sa panahon. Imagine naman nyo, December pa natin yon, ah, ibinigay. Ang Makabayan nag-endorse ng impeachment complaint na isa lang. Yung ano, no, yung isa lang, yung ground or yung ah, impeachment, ah, articles of impeachment. Yung betrayal of public trust. Kasi encompassing na yon lahat. Okay, noong mga iba't ibang mga reasons for impeachment. So, nagkakaroon ng problema at nagkakaroon ng bara. At pasensya na po doon sa mga ah, mga ah, supporter or vlogger. Sorry na po ah. Sasabihin ko na lang po honestly, yung nararamdaman natin. Ang nagkakaroon po ng ah, problema dahil po doon sa, siyempre tinitimbang-timbang pa ng Kongreso yung, ah, yung bilang sa Senate kung makakakuha tayo ng enough na number, two-thirds yun, sixteen, para ma- ma-convict si Sara Duterte doon sa mga allegations sa impeachment.
Pero sa harapan nyo, naninindigan ako bilang isang Magdalo na lalaban kami hanggang sa dulo ng laban na ito. Kaya sa panahon na to, Presidente, ang ah, Presidente si Pangulong Bongbong Marcos, ang hatid ko sa inyo, ito saluhin nyo, bagong Pilipinas para sa lahat na nandito. Nakikita namin na marami pa palang lumalaban. Ang Magdalo lagi kayong pinaglalaban. At nakikita namin na minsan tinatanong namin, tama ba? Ako, isa ako sa mga signatories ng impeachment. Complainant ako. Ang laging tanong ko, tama ba na mag-complain kami? Tama. Kayo ba ay nagre-reklamo laban sa Vice Presidente? Yun, yun ang pinanghahawakan. Kaya kami nagpunta doon sa Kongreso para mag-file ng impeachment complaint. Para maumpisa na. Tama na. Hindi kapayapaan ang hinihingi natin. Sila, kapayapaan daw. Pero pag walang pananagutan, walang kapayapaan. Alam nyo, ang, ang pagtitipon, ang pagtitipon, hindi naman lang sa bilang yan. Ang tinitingnan sa pagtitipon, yung substance. Yung sustansya. Kasi halimbawa, may pagtitipon, napakaraming tao, konsyerto naman. Ano naman yun? Konsyerto naman yun eh. Di ba? Natural, maraming tao doon.
Pangalawa, kung ang pagtitipon mo ay pagtitipon ng relihiyon, kahit pa one million yan, hindi rin masyadong may substance yan. Kasi relihiyon yan eh. Di ba? Oh. Pero itong ating pagtitipon, hindi ito pagtitipon, hindi ito, hindi tayo inobliga dito ng ating relihiyon. Ito ay kusa natin. Kusa natin na sa paninindigan natin sa issue. Mahirap magpatipon kapag ang pagtitipon ay paninindigan. Kasi ibig sabihin, hindi ka pupunta dyan kung hindi ka naninindigan. Diba? Kung umaattend ka sa isang malaking pagtitipon, konsyerto naman, ay hindi, konsyerto yun eh. O kaya, kung umattend ka, nanawagan ang El Shaddai, nanawagan ang Iglesia, dala na yan ng relihiyon, ay siyempre, pag kinumand mo, relihiyon yan, usapin yan ng Diyos. Mahirap mong pahindian yan. Di ba? Oh, pero tayo dito, hindi. Paninindigan ang nag-udyok sa atin na pumunta dito. Sa katunayan, kanina pa, ang daming lumalapit sa akin. Ang dami nga, senior citizens eh. Ha? Sabi, attorney, pumunta ako dito. Talaga lang gusto kong sumuporta sa laban ninyo. Tingnan nyo yan! Yan! Yan ang paninindigan ng mga pumunta dito.